Hi guys, this is Lorraine. Oy, Genesis.
Hi, ako si Genesis Garcia Pisalis.
So magro-Roblox kami guys.
Aji ko.
Ano, video.
Surun ka ate.
Guys, ito pa yung video.
Easy.
Nagkakamera. Guys,
Ay, yan yung pangalan mo?
Cute girl 1, 2, 3. Ay, magkukuha tayo Pinoy Tower, guys.
Sige.
Andito pala si Genesis, guys. Kasama ko, ka-classmate ko siya, guys.
Welcome to Pinoy Tower.
Ella me da la mamá de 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 la
Ingay. <laughs>
Hindi ko yung favorite?
mamá de la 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 mamá.
Ang tagal kasi. Pag magpapahulog ka dyan, ay may sound ulit, no?
Sayang
O, go na, akyat ka na. Ang dami mong arte.
Uy.
Ba't hawak-hawak mo yan?
Guys, please subscribe.
No, wag niyo na siyang i-subscribe. Okay.
Ba't umiba? Ba't wala na yung kwan dyan, no? Noon meron.
Yung?
Wala.
Yung secret pocket.
Hindi kasi ako masyadong naglalaro dyan.
Utot di bakit.
Sana mahulog ka. Ay. Sana mahulog ka.
May hagdanan naman pala dyan, no?
Sana mahulog. Nagpapalastog ng ito.
Ala.
Palastog ng ito.
Ala, ala, ala.
Ay! Ginamit ata nga lalaki. Ay, adamit nga yung magdanan tanay, guys.
Nagpapalastog.
Mas madali dito, guys. Andre, gusto mo sapakin kita? Papansin.
Tuloy nahulog ka.
Laki kang papansin.
O, galingan, galingan mo.
Ako musik na ni.
Ayaw ko.
Ayaw pa ay.
Yung music mo.
Easy, easy.
Who is follow in 6 6?
You please follow in my...
Easy kastani.
In.
Hindi lang ka pa. Me. Me. I want to.
Wow. You? Yes, sabi mo.
Cute girl ko na natin kam mo.
Nice to meet you again. Nice to meet you again. Nice to meet you. Kinamit lang ah. Ay!
Ay!
Thank you!
What? Wait lang guys, may gagawin ko.
Text here.
Third place yan. Paano ko nabibinto?
Hindi yan ang one place. Ang bastos nun. Ginagamit lang pala kayo para mahulog lang. Oh. Ang taas mo na eh. Parang bait ng nice to meet you again. Kunana, diba?
Namit din. Sobrang inis ko na, Genesis.
Huwag ka na kasi dyan. Leave ka na.
Ayoko.
Go, mag-leave ka na. I hate all. Sabi niya, oh. Oy, Philippines. Ay, oy, gags.
Oy, ba't nag-English sila? Eh, pwede naman Tagalog. Eh, Pilipinas naman to.
Kaya nga. Ops. Oy, mamaya.
Namit.
Wala pa nga kasi.
Okay lang. Nagmamadali. Pati mit aja babae natin na.
Deserve. Hmm? Talon ka na lang, Char.
Talon, talon. Leave.
Namit din.
Diba talon ka na lang, sabi ko.
Ate, so, nag-live ka tantada suroy kanyam.
Ayoko.
Easy.
Mag-live ka na lang. Ayaw ko. Ang pangit ng Pinoy.
Mas pangit ka. Pinaunahan. <laughs> Ayaw ko na ka. Pareg ka. Tawa.
May hagdanan na rin pala dyan.
Labi yan. Diyan. Ay. Ay,
Na sekreto ta. Di ba ate? At sekreto mo.
Guys, tingin nyo ito eh.
Alam mo ba kung bakit nasasaktan ka? Iniisip mo kasi na gusto ka rin niya kahit na hindi naman talaga.
Ito.
Ikaw lang ang umaasa at nasasaktan sa pagpupumilit sa sarili mo na mahalin ka din niya kahit na wala ka naman talaga pag-asa.
Kawawa.
Bastos yung lalaki niyan.
Kita ko.
Mahirap yan sabi niya.
Hirap.
Try ko nga. Hirap talaga to, Andre. Palastog ka, pangkalipakin pa. Diba ang hirap? Oh.
Hirap ba? Chakman?
Tignan mo nga. Kaslanak lang na putik.
Oh, wow.
Genesis, alam mo yung parang ganyan, no?
I don't know. Di ko kung kaya ko.
Ne.
Nagpapalumig.
Sika man, try mo.
Chakman?
Saan ako daan?
Diyan.
Diyan? Ay.
Wag. What if?
What if? Ano yan?
What if?
Ilang oras na siya hindi nagre-reply sa'yo. Ayun. So,
Sinasabi mo sa sarili mo na okay lang.
Na, spin!
hindi ko reply. Ah, mahirap to, sabi niya.
Spin.
Siya mag-reply.
La?
Pero what if may
Oh, go, kaya mo yan. Ay na, hindi ko kaya to.
Try.
Si Lorraine.
Kaya mo yan, no?
Again? Ganyan?
Tinag mo.
Nalilito ako sa'yo, Lorraine. Hindi ko kaya.
Tinag!
Hindi ko talaga
Ne?
Chak!
alam. Ang hirap.
Chakman? Chakman?
Check mo ko na mo kung promise.
Ah, promise, promise.
Nyamit tayo, naglo-loading naman, George.
Go.
Nagrusa.
Hirap, oh, hirap. Di ko alam yan ang maliit.
Duri,
Ay!
Ah?
Chakman?
Nahulog agad.
Chakman?
Wag na lang, oh. Leave na lang ako, guys.
Hindi ka suruin ka, ate.
Yes, mag-leave ka.
Hindi ka suruin, ate.
Wag na.
Diyan na lang, oh.
Hindi ka paborito.
Okay.
When? Aji, amukon aji ate, nakajine. Nakasina ate, amukon.
Uy, mag-iba ka nga ng tao mo.
Hindi ate.
Wow.
Mag-iba ka ng tao mo.
Ate, amok ate suruin ka nakakajine.
Bakit ba?
Nakadya ate, amukon. Talaga, promise, ate.
Ayan, oh.
Ito na kasi ni. Mandi ata!
Bye-bye na lang, guys. Sa next part na lang, guys. Bye-bye. So, please subscribe.